Audio Jungle. Audio Jungle.
Tinanggap ni Asia's Songbird, Regine Velasquez, ang paghingi ng paumanhin mula sa A B S C B N matapos siyang mailagay sa promotional photo ng Myx Music Awards kasama ang iconic na rapper na si Gloc nine, ngunit itinuturing na katulad lamang ng mga starlets. Ang insidente ay ikinagalit ng maraming fans ni Regine at mga netizens, dahilan upang magbigay ng pahayag ang Kapamilya Network at magpadala ng bouquet of roses kay Regine bilang bahagi ng kanilang paghingi ng tawad. Sa kanyang social media post, nagpasalamat si Regine sa mga bulaklak na ipinadala sa kanya ng A B S C B N, bagaman hindi umano nila kinakailangan pang gawin ito. Ayon pa sa kanya, "Thank you so much for the beautiful flowers again, you guys didn't have to but I appreciate it." Ang insidente ay nagsimula nang ilabas ng digital team ng A B S C B N ang poster para sa Myx Music Awards, kung saan nakalagay si Regine sa isang promo photo na kasama si Gloc nine at ilang mga starlets. Marami sa mga taga-suporta ni Regine ang hindi natuwa sa paraan ng pagpoposisyon ng larawan ni Regine, na tinukoy nilang hindi angkop at nakakainsulto. Isang netizen ang nagsabi, "Myx Global poster is downright insulting. To place Asia's Songbird alongside starlets is a complete disregard for her unmatched legacy and artistry. She's a legend, not a trend to be exploited for attention. This kind of disrespect is inexcusable. Hashtag respect Regine Velasquez." Marami sa iba pang mga netizens ang nagpakita ng suporta sa pahayag na ito, at pinuna rin nila ang maliit na larawan ni Regine sa poster, pati na rin ang pagkakalagay niya sa pinakadulo ng larawan. Mas malaki pa umano ang mga larawan ng ibang mga personalidad gaya ng mga miyembro ng Pinoy pop group na BINI at ng Big Brother winner na si Fyang Smith. Hindi rin natuwa ang mga tagahanga ni Regine sa pagkakaayos ng mga pangalan sa promo, kung saan nauna pang nakalista ang pangalan ng girlfriend ni Carlos Yulo, si Chloe San Jose, kaysa kay Regine, na isang music hero at artistang may napakahabang at matagumpay na karera. Dahil sa mga puna ng publiko, mabilis na tinanggal ng A B S C B N ang nasabing poster mula sa kanilang mga social media platforms. Kasunod ng insidenteng ito, naglabas ng opisyal na pahayag ang A B S C B N upang humingi ng tawad kay Regine. Sa kanilang pahayag, inamin ng Kapamilya Network ang pagkakamali at nagsabi, "We would like to sincerely apologize for the oversight in the promo material we released yesterday. We have deep respect and admiration for your craft and the remarkable contribution you have given to the music industry.
We will strive to do better moving forward. Maraming salamat po sa inyong pag-unawa. Matapos ang insidenteng ito, nagkaroon ng mga opinyon ng publiko tungkol sa pagpapakita ng tamang respeto sa mga icon at mga artistang may malaking kontribusyon sa industriya. Sa kabila ng lahat ng nangyari, ipinakita ni Regine ang kanyang malasakit at pag-unawa, at tinanggap ang paghingi ng paumanhin ng A B S C B N. Ang insidenteng ito ay isang paalala sa mga organisasyon na maging maingat sa pagpapakita ng respeto sa mga artista, lalo na sa mga tulad ni Regine Velasquez, na isang alamat sa larangan ng musika. Ano ang sa inyo sa balitang ito?